Alright guys, good morning. Good morning sa lahat ng mga rider. Uwi na muna tayo guys. Kagagaling ko lang sa work. Panggabi tayo. Ito yung mga kasama ko, mga bikers. Kakamiss din magbike. Nako!
Okay.
Kakamiss din magbike guys. Dati kasi akong bikers. Way back sa pandemic. Nagdi-deliver ako dati, nakabike din. Tapos nakautang tayo ng motor. <laughs>
Ayaw, di ba?
Kaya guys, samahan nyo ako baybay ng C five. Let's go, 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 let's go, go! Alright guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Magandang umaga sa lahat. Salamat sa panonood. This is your Macoy Motovlog. Let's go. Thank you. Bye-bye.